Na. Lilupin po, lilitsunin natin mga kainsan. Nagtatanim po kami ng kamote. Tanghalian po namin. Yun. Bawang, sibuyas. Paminta. Umulan na naman mga kainsan. Yan, ang lakas na naman ng ulan.
Mga kaisan, nakasalang na yung ating tuna. Ay ano naman po, ubod ng niyog po. Ang ating ano, lalahukan po natin ng sardinas para po mayroon kaming pansabaw. Ginataan. Ginataang may sardinas. Nakain ba na rin mga kaisan? Masarap ito, no? Ah. Fresh na fresh po. Yo. Tayo po'y ano, tuloy-tuloy pa rin po ang pagtatanim ng kamote. Ay, nalaglag pa. Yan, ang laki ay. Huhugasan natin. Ubod ng niyog. Mga kainsan. Nagagatan. Masarap din ito sa lumpia, ano po. Pero ang gusto ko po nito, ginatan mga kainsan. Na may sardinas. O kaya ay ginisa pong merino. Ah, ay yan ang husay po. Yari na mga kainsan, malapit na maluto yung ano, inihaw na tuna po. Lechon. Tsaka po, are, ubod po na may sardinas. Ginatan. Ay, sarap. Ah, tumalbog pa. May luya. Bawang. Tapos ay paminta, asin. Yari na po yun, pakukuluin laang po. Isang kulo po yun, luto. Ayos.
Sarap.
Quality. Yung kaya ang ating tuna.
Purong labo, ano.
Ha?
Sarap.
Ubod.
Sarap ubod.
Ubod pala, labo.
Panalo ko, teknik ko amigo.
Wala. Panalo.
Para kaya ang ating lechong aray. Pwede na ito. Oh.
Oh, ano mo?
<clears throat> Kulang sa anghang, wari ko ano.
Ang hangin na, may sili tayo dyan ah.
Anghang lang.
Lagyan ito yung sili. Alam kong kayo makisili ay. Kaya sa kaduluhan ito eh. Akin pinunas-punasan eh. Pareho lagkit ay. <laughs>
Nababasa ay, gawa ng ano.
Yung bubong utoy. Makakabili uli ako ng ganyang bubong.
Kakain po. Buhay pa po yung tuna ay. Pagkaangat ay nalaglag. Yan, no. Tumalon na yan, amigo. <laughs> Patsi ay.
Bumitaw.
Bumitaw.
Bumitaw sa pagkakapit.
Pero ayos naman po.
Bumitaw.
Bumawas lang yung mga aso. Bumitaw. Ah, sarap na rin utoy, oy. Nagkakapot-kapot.
Abay, kaliwa.
Mga kaisan, oh. Yan. Nagkakapot-kapot po. Sa gata.
Ako yung ano.
Lagapak ayan, utoy.
Hindi lang.
Pero buo naman po ang ilalim.
Sige. Hindi naman nagdumi pati at may foil.
Siya, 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 siya.
Oo. Buti talagang may foil. Ay kung wala ay lagapakan.
Ano yung iba? Oo, oh, ginawa ko rin. Kain po!
Kakain po, kakain.
Oh, hinaw. Ay, pang hinaw.
Kaya bar kutsara, wala utoy.
Kuya, layo mo din yun.
Ya eh.
Oh, yan dun.
Utoy, kuhin tuna, lagi iha mo. Makukuha na lang utoy ako.
Yan.
Dali.
Sa ikot na yun.
Dali utoy. Sino mahilig sa Iyan.
Ano lang. Dali tayo.
Kaya may pero hindi naman lumapat yun ha.
Oh, ito pa.
Ulo na yan.
Tuloy na. Dali utoy, hala.
Ang laki na rin, kasi laki ng dalag.
Ba talaga yan oh.
<laughs> Nabakla ang ano.
Dalag ni Kuya Anthony yung nahuli. Laki yan oh.
Sa bahay ba?
Uy,
Pagkalaki, gabaraso ah. Maliit lang sa video, pagkalaki noon.
ah.
Bumiyaya ko kami pugi.
Yung braso ko.
Ano kasi laki niya rin oh.
Si Paul ah.
Oo nga, hawak-hawak.
Ah, si Paul ah.
Kasi laki yung braso ko.
Oo, oh, utoy oh. Lagay niya na utoy. Ah, panalo.
Sausawa ng ano? Tag dito.
Ah, nalimutan ko pala. Dabi, bro.
Sumay. Sumay.
Utoy oh. Panalo. Ah.
Sausawa ng sumay ah.
Alin? Oo, oh, yan na nga. Masarap yan eh. Sarap po.
Masarap po.
Pang siomay pala ito eh.
May asukal yan.
Peanut butter.
Ah, sure.
Sakto yung ubod.
Yung ganito lang ito kahaba ito, pwede na ito. Hanggang na rin. Yan, pwede na yan. Yan. Para hindi tayo magpuputol dun. Para pa ito diretso na.
Ang lalaki ng talong natin doon. Ganda na, no? Mataas na po ang plat mga kaisan. Ay tumining naman po ang tubig. Yan, hinuhukay po namin papunta doon sa ibaba. Yan, sinautoy po. Toy.
Yo!
Yan, kapatid po ni Miko, Toy.
Oh.
Si Aaron. Saka si ano. Amin pong babangbangan papunta roon.
Nag-aangat ng contest.
Hayaan mo na, Utoy, lalaman yan. Toy.
Sa susunod ay puputi na lang tayo ng guantes.
Toy. Maghapon po namang naulan ay kaya yan po naman hindi mabubulok ang kamuti gawa ng mataas. Ah, si Aaron po. Ah, si ano. <laughs> Si Gilmar. Ano ito nakuha mo? Ay, ano ko.
Ah, ulagan.
Hayaan mo't papalitan ko bukas ang sako.
Alam na ang mga kasama, yung ulagan.
Otoy. Baka na ito dyan lang ang kwantis.
Tumay ako naman.
Meron sa bahay, marami akong kwantis.
Yun. Ah, dapat.
Iwanan mo na riyan isa. Iwanan mo na riyan isa. No?
Oo.
Paalis na.
Kaya lang kaya hanapin ko pa rin yun.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan.
Na mga kaisan, malapit na matapos po ari. Ari po yung nahukay na natin na rin kabila. Baka maghapon po namang naulan. Kaya namang huhukain kamuti po uli din eh, mga kaisan. Yan, din eh, wala nang tubig. Nakati na po. Gawa ng pinailugan po natin ari. Yan. Yan ari, mga kaisan, may pailog na yan. Yan. Ang patak po ay dito sa labas na ibaba. Ya, gaod na gaod na oh. Bukas po ay ari. Paapuyari namin ari, kamutihan bukas.
Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hangga't ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko, mangarap kaibigan. Hindi madaling makuha kaibigan, dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin, kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo na walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo na walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Yari na utoy ano, hugot na ang tubig. Yan. Mamaya po wala na ang tubig niyan. Hugot na po, oh, naay na. Pinatalong po namin ay dini. Kabilaan po, may patubig na. Yan, hanggang tuhod po ang hukay. Yan, hugot. Kahit po mag-ulanan. Yan. Purok, mga kainsan. Maghapon pong naulan.
Baka matindi magsabi kaya ako sa uwi na.
Hanggang sa kabila po, may kamutihan tayo. Yan, i-update ko po kayo dun. Ang gaganda rin po ng ating mga talong dun, mga kainsan. Ano toy?
Muna itago.
Nabulaklak na yung mga talong dun ah.
Oo.
Ganda na.
Ito na misplay. Na ang
Papatong lang sa lupa.
Ganda na po ng mga talong. Ano toy? Dala na ninyo yung gulong ah. Bukas ay ano, ikaluhan. O toy. Kasya kaya yung gatong.
Sino kumaw ng gatong?
Parang dun dun.
Ah, kanina. Ah. Pauwi na ba kayo? Pauwi na. Ano ito eh?
Muli mo.
Bukas na uli ito eh.
Ano ba kaya?
Ano ito eh? Ay, kuha na may ubod.
Diretso ka naman na.
Meron niyang ubod. Dali, iyon na. Saka yung isda.
Ay, kuya, gusto mo bang ubod? Ari, ginata na. Luto na. Ang dami pa, ari.
Labo ang tubig. Ikaw ang kumuha ng gatong.
Tinanong ko kanina.
Oh.
Wala kaming gagamitin.
Oo. Bukas bibisita ako doon. Aatag muna kami bukas. May atag din eh. 30 dyan. Gagawa simento, tamlong. Eh na 30 daw ah.
Nag-atag na kanina. Ay, alam ko nag-atag na kanina. Pinapaparin nga kanina si tatay dun.
Eh, 30 pa.
Ewan. Sabi
Ay, natin ba 30 pitsa 30?
ni, pangalan nito? Ni Kapitang Hermie ay aatag daw kanina eh.
Ay, baka iba yun. Baka iba yung bukas.
Hindi. Kasama nga rin yung sa kanina.
Otoy, ang nakalagay doon ay pitsa 30 ang atag ano. O bukas pa, otoy. Baka may umuna lang.
Ay, untong na nila kanina yung sa pabaranay.
Oo. Utoy, dumaan kayong dalawa, may bigas ako dun. Bibigyan ko yung bigas. Otoy, maglagay ka ng, magdala ka ng lalagyan ng bigas ha. Oo, wala akong plastic dun ay. Kahit apat otoy, bibigyan ko rin si Aaron. Apat otoy. Nagpabayo po tayo ng ano, dalawang sako. Mga kainsan, bibigyan po natin ng bigas ating mga kaibigan. Pauwi na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po mga kainsan. Ingat po lagi.